Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Nalulunod ako! Tulungan niyo ako!
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Hindi na naman nila ako sinama. Ay, nakakatamad. Makapaglaro na nga lang ng Follow the Leader mag-isa. Tomo, saan tayo? Dito tayo, tara! Hindi, dito dapat. Ayos lang. Naku, hindi. Kailangan nila akin ng isang mapa. Tomo, Vicky, Ping, sumunod kayo sa akin. Aray!
Ayos ka lang ba?
Ayos lang.
Ako nga pala si George. Ikaw?
Ako si Lucky. <laughs> May sipon ka ba?
Wala naman. Bakit? Pangit ba ang boses ko?
<laughs> Medyo.
Ay, nako.
<laughs> Bakit?
Ang lakas siguro ng boses mo para manalo sa kompetisyon at maging isang pinuno.
Wow! Kompetisyon para maging pinuno! Sasali ka rin ba ron?
Paano ko palalakasin ang boses ko?
Pwede nating tanungin ng professor. Professor, may nakita akong bagong dinosaur!
Ano? Dinosaur?
Professor, heto, tingnan niyo siya!
Alam ko na. Isa siyang Gorgonops.
Gorgonops?
Napakagaling ng nadiskubre mong yan, Lucky. Di ko alam na may Gorgonops pala rito.
Bihira po ba tulad nila?
<laughs> Hindi dinosaur ang mga Gorgonops. Dito, pakibuksan ang Dinosaur Encyclopedia. Ang Gorgonops ay mga sinaunang reptiles na nabuhay bago ang mga dinosaur. Meron silang 12 sentimetrong ngipin at may malakas rin na panga.
Katulad naming mga Tyrannosaurus?
Tama ka dyan.
Wow! May nakilala akong espesyal na kaibigan!
Espesyal talaga.
<laughs> Pero Professor, may tatanong kami. Paano pala kasi ng boses niya?
Boses? Hindi ko alam eh.
Talaga? May bagay pala na hindi alam ni Professor?
Teka lang. Sandali lang, Lucky. Tao lang rin naman ako. Teka nga, sandali. Nasa labas ka ba at naglilibot na hindi kasama si Rex?
Professor, huwag niyo sabihin kay Kuya.
Ay, pasaway talaga siya.
Uy, George, saan nga ba tayo papunta ngayon, ha?
Sa kompetisyon para maging pinuno.
Ngayon ba yun?
Maliban sa boses, may iba pa bang paligsahan?
May tatlong rounds yon.
Buti na lang.
Susubukin ang lakas mo doon sa unang round. Isa yung laban ng tug of war sa magkabilang tabing ilog. Mahalaga ang lakas dahil kailangan yon sa pangangaso. Sunod, susubukan naman ang lakas ng boses mo. Marunong dapat ang pinuno na gumabay sa tamang direksyon. Sa huling round, susubukin ang talino. Kailangan matalino ang isang pinuno.
Sobrang hirap pala maging isang pinuno. Wow!
Ha?
Tingnan mo! Nagsisimula na sila!
Uy, oh, bilisan niyo na! Magsisimula na!
Magandang araw! Kompetisyon na para sa magiging pinuno! Sa kanan si George! Sa kaliwa si Nox!
Yay!
<laughs> Magpapaligsahan kayong dalawa ng patas.
Galingan mo!
Ang mananalo ang magiging pinuno ng Gorgonops.
Galingan mo! Kaya mo yan! <laughs> Sige, kaya mo yan!
Handa!
Kaya mo yan, George!
Galingan mo!
Sige lang! Sige lang, George! Kaya mo yan! Sige, George! Kaya mo yan! Hatakin mo! Kaya mo yan! Sige, George!
Ang lamig naman dito.
Sa paligsahan ng lakas, ang panalo ay si George!
Dito, kailangan ko tong sabihin kay Rex. Ha? Talaga? Tama. Baka kung anong mangyari sa batang yun. Rex, naririnig mo ba ako?
Opo, bakit, Professor?
Ano kasi? Umalis sa base si Lucky.
Huh? Umalis na naman?
May nakilala siyang Gorgonops. Baka mapahamak siya sa labas. Kinakabahan ako.
Ay, ang kulit niya. Hahanapin ko siya.
Sa pangangaso, mahalagang makinig ang lahat sa utos ng pinuno. Handa na ba kayong makinig lahat?
Handa na kami!
Sige, si Nox ang mauna sa kanilang dalawa.
Kayong tatlo! Huh? Takbo pabalik! Kayong dalawa, sa kaliwa! At kayo naman, takbo dun sa kanan! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kanan! Kaliwa!
Wow!
Kanan!
Wow!
Marinig sana nila ang boses ko.
Kaliwa! Kanan! Magsibalik kayo rito!
Ang galing ng ginawa mong pagpapasunod, Nox! Ngayon, ang susunod na kalahok, si George!
Uy, George, magsimula ka na. Hinihintay nila ang utos mo.
<clears throat> Kayong tatlo, doon kayo sa kanan!
Ha? Saan ba talaga?
Kaliwa?
Ha?
Kanan?
Hindi kita maintindihan. Mali! Kayong tatlo! Kanan! Kanan! Saan tayo pupunta? Doon ba?
Hindi! Doon dapat! Ay.
Hindi! Kaliwa! Kaliwa! Teka! Mali! Kanan! Ah, ganun ba? Ganito daw!
Oh.
Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan.
Hindi ko inakala ganun pala ang boses ni George.
Hindi ko talaga maintindihan ang sinasabi niya. Nako, sayang! Hindi nila marinig ang boses ni George kaya itong si Nox ang nanalo sa ating ikalawang round! Ang panghuling round! Kung sino ang makakasagot ng tama ang mananalo! May siyam na mansanas kaya lang gutom na gutom na ako. Dahil doon, kakain ako. Kakain ako ng isa. Dalawa. Tatlo, apat. At ngayon, ilan ang natira? Pagkakain ko ng apat na yon. Sige, sagutin nyo.
Hala, kinain niya yung apat ng mag-isa.
Alam mo ba kung ilan na lang ang natira?
1, 2, 3, 4. Apat ba?
Kanina may siyam. <clears throat> Tapos kinain yung apat.
1, 2, 3, 4. Apat yung sagot!
Oh?
Hindi, lima yon. Yun yung sagot, lima yon.
Sigurado na ba kayo?
Kung nandito lang sana si Kuya Rex, alam niya yung sagot.
1, 2, 3, 4, 5. Lima nga ang tamang sagot. Tama ang naging sagot ni George. Panalo siya!
Yay!
Parang si Kuya Rex yun ah.
Lucky!
Kuya! Nanalo si George!
Bakit umalis ka na naman sa base ng mag-isa?
Ayos lang yun. Hindi naman ako nasaktan. Oh? May halimaw!
Kulog at kidlat.
Umalis na tayo! Tara na bago lumakas ang ulan!
Ano?
Delikado rito! Lumayo tayo sa tubig!
Kuya Rex, nasa panganib ang mga Gorgonops. Tulungan natin sila!
Sige, go go Dino Explorers! Tayo na!
Ping! Green Power! Transformation! Ay! Ha! Vicky! Pink Power! Transformation!
Tomo! Blue Power Transformation! Hey! Rex! Red Power Transformation! Huh?
Teka, madadala niyo ba kami sa ligtas na lugar banda ron?
Oo, kaya namin!
Yung tatlo sa harap, sundan si Vicky. Yung tatlo sa gitna, kay Tomo naman. Yung apat, kay Rex kayo. Yung matitira, kay Ping.
Sige, susunod kami.
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Nalulunod ako! Tulungan niyo ako!
Ligtas ka na! <laughs>
Salamat! Nakaligtas ang lahat!
George, ikaw nang pinuno natin.
Hindi. Dapat malakas ang boses ng pinuno natin.
<laughs> Bakit di na lang kayong dalawa ang pinuno?
Dalawa? Magandang ideya yan!
Pwede?
Maging mabuting pinuno tayo sa kanila. <laughs> May malaki tayong problema.
Ha? Ano po yun?
Isang lindol. Nagkaroon ng malakas na lindol sa hilaga ng islang ito noon. Sa ilalim ng lupa siya nangyari, kaya wala tayong naramdamang yanig.
Mabuti na lang sa malayo ito nangyari.
Pero nagdulot ng isa pang malaking problema ang katatapos ng lindol.
Ano po yun?
Ang pagsabog ng bulkan.
Ano? Pagsabog ng bulkan?
Oo. Base sa mga kaganapang nangyari ngayong araw, maaaring magkaroon ng pagsabog sa loob ng 3 oras.
Ano? Ang bahala! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kami ang
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!